Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Hello at welcome back sa aking channel. Ang ganda talaga ng pagsasama ng pamilya lalo na sa mga espesyal na okasyon tulad ng kaarawan. Nakakatuwa na makita natin ang video ni Carmina Villaroel sa kanyang Instagram kung saan nagbigay siya ng sorpresa sa kanyang anak na si Mavi. Hindi lang basta cake ang handa niya kundi isang espesyal na cake at magkasama silang mag-asawa na kumanta ng happy birthday para sa anak. Nakakataba ng puso na makita ang reaksyon ni Mavi na talagang nag-enjoy sa kanyang kaarawan. Sa una ay nagulat siya sa pagkanta ng kanyang mga magulang. Hindi lang ito simpleng sorpresa kundi isang paraan din upang ipakita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa pamilya. Sana ay maging inspirasyon ito sa ating lahat na laging magbigay ng oras at pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay lalo na sa mga espesyal na okasyon tulad ng kaarawan. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
What the heck?
Happy birthday to my baby girl and Kuya Mavi.
What the fudge?
Okay, guys, come here.
The heck, I didn't know you guys were home. I was gonna go to Cassie.
Okay, let's go, guys.
Happy birthday, Cass. Happy birthday. Happy birthday.
Oh, I know you're sleeping. Okay, we have to blow the candle because the view is not so nice here.
Wow.
Come on, you have to make a wish, guys.
Kala ko wala pa sila. Kaya paglabas ko ng kwarto,
Okay, guys, again, we sing.
ito na yung lighter.
Ah, here na, tatay. Eh, here na.
Uy, wala pa siya.